Magandang araw! Welcome sa isa na namang episode ng ating programang Makaagham na nagsisilbing lente upang ating makita ang bunga ng siyensya, teknolohiya at inobasyon sa ating lipunan. Patuloy na pag-unlad ng iba't ibang industriya sa gitnang Luzon, tuloy-tuloy din ang serbisyong hatid ng Regional Standards and Testing Laboratory or RSTL upang masiguro na dekalidad at ligtas ang mga produkto na ilalabas sa merkado. Ang DOST-RSTL ay isang analytical testing laboratory na itinatag upang maghatid ng dekalidad, maaasahan at abot-kayang serbisyo para sa lahat, lalo na sa mga sektor ng food manufacturing, trading, and production. Sa kwentong tampok natin ngayong linggo, sama-sama nating kilalanin ang RSTL at kung ano ang ginagawa nito. Sa ngalan po ng aming Regional Director, Dr. Julius Caesar B. Sicat, ako po ang inyong lingkod, Lade Sicat, at tara na't ating tuklasin ang galing ng siyensya sa probinsya. Dito lang yan sa ProbinSiyensya Season 2. Hatid ang kanilang ino-offer na chemical test, microbial test at calibration services na sinusuportahan ang pag-unlad ng agham at teknolohiya tungo sa mas progresibong Central Luzon. Dito, sinisiguro ang kalidad ng mga produktong kinakain natin, iniinom at ginagamit sa araw-araw, mula sa maliliit na negosyo hanggang sa malalaking kumpanya. Katuwang nila ang DOST-RSTL sa pagtiyak ng kalidad at pagiging ligtas ng kanilang mga produkto. Sa likod ng bawat pagsusuri ay mga eksperto sa siyensya at teknolohiya gamit ang modernong kagamitan at internationally recognized na pamamaraan. Ang DOST-RSTL ay hindi lamang basta laboratory, kung hindi isang haligi ng tiwala at kahusayan. Kaya kung dekalidad na serbisyo ang hanap mo, RSTL ng DOST Central Luzon ang iyong katuwang.
Ako po si Arnel Cruz ng Regional Standard and Testing Laboratory ng DOST, Department of Science and Technology, Region 3. Ako ang laboratory in charge ng buong laboratory sa Region 3. Ang Regional Standard and Testing Laboratory ay isang government-owned laboratory na nagki-cater sa general public at government unit ng mga testing. Ang RSTL ay nagbibigay sila ng mga service tulad ng chemical testing, microbiological testing, tsaka calibration. So sa chemistry lab natin, dito tinetest yung mga pagkain. Tayo rin ang gumagawa ng draft ng Nutripacks nila kung saan kinakabit nila ito sa likod or sa harap ng mga packaging nila. Sa microbiological testing naman, tinitignan natin kung gaano kataas, kung tolerable ba yung mga microbiological na load ng pagkain. Then sa calibration naman, marami tayong industry na sinaserve dito tulad sa petroleum na kung saan kinakalibrate natin ang mga tanker, mga calibration bucket, pati dispensing pa, kung saan para makita natin kung tama yung ibinibigay na volume ng gasolina or petroleum products sa mga consumer. Yung pagre-request naman ng service ng RSTL, pwede kayong pumunta sa regional office natin na kung saan nandito yung Regional Standard and Testing Laboratory natin na pwede kayong i-cater agad-agad. So, kailangan lang dyan, dalhin mo kung ano yung sample na ipapatest mo or ipapakalibrate mo. Tapos, pumunta ka sa ating office. Then, kung halimbawa ikaw ay estudyante, pwede kang gumawa ng sulat para maka-avail ka ng student discount. Kung halimbawang PWD at saka senior citizen ka, dalhin mo ang iyong ID para mabigyan ka ng discount. Kailangan kung halimbawang korporasyon kayo or grupo or cooperative, dapat alam mo kung ano yung mga detalye ng iyong cooperative or korporasyon. Katulad ng pangalan, saan ba, ano ba address nito, ano yung contact number, email address, kung saan ka namin pwedeng kontakin. Sa rito yung mga MSMEs natin, lalo na sa mga food processing. Sila yung mga nagpapatest sa atin ng mga Nutripacks, tsaka microbiological. Sa atin namang calibration, meron din tayong MSME dyan, tulad ng mga papatest sila ng mga timbangan nila. Then, ang mga petroleum industry, nagpapatest din sa atin, nagpapakalibrate sila ng mga tanker, calibration bucket, etc.
Then nagpapatest din, nagki-cater din tayo pati pharmacies, hospital, minsan sa palengke, nang nagpapakalibrate sila. Minsan pati sa engineering field tulad ng mga metro, ayan, pinapatest din nila sa atin yan. Sa pinakamaraming customer, marami ang calibration. Kasi ang metrology lab, kasi ang industry natin ngayon, aware na sila na dapat pagka tinimbang yan, sakto, dapat calibrated yung mga ano. Even sa mga customer natin, nahanap din kasi ito ng mga monitoring bodies kung calibrated yung mga gamit nila. Sa price range naman, depende sa testing yan. Kung magpapa-Nutripax ka sa DOST, maabot yan ng 6,810, more or less, ganon. Sa micro, depende kung anong microbiological yung tetest natin. So, nagre-rate tayo ng minsan 900 to 2,000. Depende kung gaano karami at kung anong microbiological yung itetest natin. Ngayon sa calibration, so iba't ibang equipment, iba-iba yung rate natin dyan. So meron tayong, nagre-rate tayo dyan ng mula 500 hanggang sa siguro 2,000. Depende kung anong calibration yung kikater sa inyo. Halimbawa, yung lalo sa calibration. Bigyan kita ng example. <clears throat> Meron tayong isang walk-in freezer. So, ang walk-in freezer, malaki yan, isang kwarto. So, <laughs> hindi naman natin kayang dalhin yung buong kwarto dito sa Regional Standard Testing Laboratory. So, tayo ang pupunta ron sa kanila para calibrate yung freezer nila. Isa pa dyan, pagka nagka-calibrate tayo ng mga speed gun. Ang speed gun, kinakalibrate siya sa mga expressway or sa mga highway. Talagang pupuntahan natin sila, doon ika-conduct yung testing. Yan. Sa DOST naman, pagka magtatanong sila about food handling, na natin sila, nire-refer natin sila sa Central Food Safety Team. As one of the practitioner ng food safety, nire-refer natin sila doon. Doon nakakakuha sila ng mga libreng training, webinar, na kung saan napakasiksik, liglig, sabi nga nila, na impormasyon yung mga makukuha nila. Sa iba naman, minsan nagbibigay din tayo ng pa-training sa calibration. Depende yan kung gaano karami or kung awareness yung ibibigay. Madalang kaming nagbibigay ng libreng calibration or testing sa MSMEs. Sabi ko nga, depende sa utos direktiba ng aming regional director.
Ikaw ba ay nangangailangan na mag-conduct ng scientific test para sa iyong research? Product testing katulad ng nutritional and shelf life analysis? O baka naman kailangan mo ng magpa-calibrate ng iyong mga kagamitan? Hindi mo na kailangang lumayo pa dahil ang DOST Central Luzon ay may ipinagmamalaking Regional Standards and Testing Laboratory na kasagutan sa iyong mga problema. Bisitahin lamang ang kanilang official Facebook page, ang Regional Standards and Testing Laboratory DOST Region 3 para sa karagdagang impormasyon. Isa na namang makaagham na kwento ang natunghayan natin ngayong linggo. Sa pamamagitan ng RSTL, nabibigyang suporta ang mga industriya, lokal na pamahalaan, akademya at maging mga maliliit na negosyante upang matiyak ang kanilang mga produkto ay ligtas, may tamang kalidad at pasok sa mga pambansa at pandaigdigang pamantayan. Ang pasilidad na ito ay tinayo upang maglingkod bilang pangrehiyong laboratorio na nagbibigay ng dekalidad, maaasahan at abot-kayang serbisyo sa pagsusuri at pagka-calibrate ng iba't ibang produkto at kagamitan. Kung kayo ay nangangailangan ng laboratory testing, calibration o konsultasyon sa kalidad ng produkto, ang DOST-RSTL ay bukas upang tumulong. Dahil sa DOST-RSTL, mas pinapatibay natin ang tiwala ng mga produktong gawa ng Pilipino. Tuloy-tuloy lang po ang pagtutok para sa iba pa nating mga episodes. Para manatiling updated, i-like, i-share at i-follow ang aming official Facebook page at YouTube channel, ang DOST Central Luzon. Sa ngalan po ng aming Regional Director, Dr. Julio Cesar B. Sicat, ako pong muli si Lid Sicat at maraming salamat sa pagsama sa akin sa pagtuklas ng siyensya sa probinsya. Dito lang yan sa ProbinSiyensya Season 2.